Grabe gid po si Rheina. Maganda nga bata to, paggagaling to ng lubusan. Pagkalaki na yung improvement ni Rheina sa iyang pagkasiya. Congratulations, Rheina girl. Iba na gid talaga si Rheina ngayon at saka noon. Kasi marunong na siya mahiya. Halos hindi na guys siya magpakita sa camera. Ayaw na niya magpa, magpakita sa camera, mahiya na siya. Oo nga, noon. Pag makarinig ng sound, lalo ng favorite niya nga sound, sayaw agad. Pero ngayon, iba na talaga. Ano na siya Rheina, parang sincere na ba? Parang mayroon na siyang, ano, parang dalagang-dalaga na talaga siya. Tingnan mo na lang na siya ngayon. Titigan mo lang ng mukha niya. Yan, galing sa school yan. Iba na talaga si Rheina. Good for you, Mama Roda. Deserve lang talaga si Mama Roda tulungan. I-subscribe natin si Mama Roda, guys. Kaya ako nakasubscribe na ako. Pati si Rheina, pag may channel na, i-subscribe din na ako na si Rheina. Kasi, kasi pinapromote na niya ang channel niya eh. Yung si Rheina, guys, oh. Kagwapa ba ini nga bata na to? Inosente. Hindi bagay iba, iba ba si Rheina. Murag wala na sa katinuan kang ibas pa nila tong bata na to. Inano to, oh. New look na talaga ni Serena. Iba na talaga. Congrats ba? Congrats, Rheina. Go lang, day. Malapit ng birthday mo. Sana may malaking pasabog si Kuya Rab sa'yo. Namiss ko na kayo ni uh, Kuya Rab mag magsama sa vlog.
Ang ganda talaga tong bata na to. Ang swerte naman sa taong mapupusuan ng ano ni Rheina. Yung mapupusuan ni Rheina. Swerte. Oh, ang ganda nito. Hindi ba kayo naawa dyan? Alam mo guys, love na love talaga ni mga matubang si Rheina. Love siya sa lahat. Sa mga matubang, lalo kay Ate Edna niya, or Mama Edna na rin niya yun. Ni Papa Val niya, naku, para nagining tunay na matubang si Rheina. Eh, kamukha naman sila ni Rab ah. Talagang love nila si Rheina, lalo na si Jack, yung missus ni Rob. Ano kayo siya eh. Pinangga talaga nila, love talaga nila si Rheina. Ni Kuya Dan niya, love siya. Kasi, totoong totoo si Rheina. Tunay. Parang, ano, basta, hindi mo makita na, hindi mo, hindi mo siya mapagdudahan na kaplastikan, wala. Inosente talaga siya. Tingnan mo yan, guys. Noon yan eh, sa ano nila yun. Noon yan. Hmm. Hmm, di ba? Noon, titingnan mo mukha niya. Sa noon niya yung mukha. Wala pa siyang ipin yan. Kini sa ngayon na to. Nag-usap sila ni Mama Rodan yan. Hmm, ang ganda niya, no? Ganda talaga ni Rheina. Hmm.
Mm. Sa side view pa lang guys, tingnan mo. Kahit saan anggulo sa mukha niya. Naalala mo ba yung no, um, artista noon nga si, kung sinong naka, ano yung kay Jolly Vega? Di ba guys? O, mayroon siyang pagka Jolly Vega. Ano lang to si Jolly Vega eh, parang alang bilog ang mukha. Ito si Rheina, oblong. Ganda talaga itong mga bata na to. <laughs> Inayos man ni Mama Rhoda ang video. Alam niya yung binibideo siya. Pinopromote na nga niya ang YouTube channel ni Mama Rhoda niya. Hanggang akala, akala ko naman may channel na si Rheina. Kasi pinopromote din niya ang channel niya eh. Sana gawan siya ng channel. Nako. Kung may channel si Rheina. Ano? Ano mo guys, no? Ang ganda niya na dyan, no? Hmm? Oh. Hello po, Rheina. Ang daming maghabol nito ba? Paggagaling tong bata na to. Gagaling na talaga siya ng lubusan. Naku, ang daming pumipila nito. Kati, pati siguro mga... Naks naman, ang ganda naman yan ay. Bagay na ba sa kanyang buhok? Yung pagsuklay ni Mama Rhoda sa kanya, bagay na bagay sa kanya. Mm. Ganda naman sa aming Beberina. Oh. Pag mag-side view siya, no? Yung bibig niya, yung ilong niya, yung mata niya, yung kilay niya. Lahat na laman sa mukha niya. Ang ganda. Oh. Nako. Di ko mapigilan ang iyong mga larawan. Grabe, oh. Ang iyong mga ngiti. Mm, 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 mm. Grabe, si Rheina, ang ganda talaga ni Rheina.
Itong video na to, hindi ko to makakalimutan. Mm. Kinausap niya dyan, kinausap siya ni Mama Rhoda niyan. <laughs> Ganda. Mm. Ito na po guys, oh. Tingnan mo itong baby Rheina natin, oh. At dito po guys, nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. Bye-bye po. To God be the glory. Bye-bye. Bye-bye, Rheina. Ang ganda mo.